Okay mga bro, so magandang araw sa inyong lahat ano. Yan, meron din nala dito sa atin mga bro. Racal ito mga bro na 100. 110 ba? 100. So ang problema nito mga bro, kasi pinagawa na palit stator, palit rectifier. Anong nangyari, nagpupundi ng ilaw. Ayan, so dinala dito, hindi na nakakabit. So lagi kong sinasabi sa inyo mga bro, ano? Lagi kong sinasabi sa inyo, kapag ka ganitong regulator rectifier ang nabili nyo, pag ganitong rectifier ang nabili nyo, kailangan yung kulay itim na yan, pagsasamahin nyo or lalagyan nyo siya ng positive supply. Hindi pwedeng nakahiwalay. Halimbawa, ito, nakakabit dito. Okay, so nakakabit siya dito. Hindi po pwede yun mga bro. No, hindi po pwede yan na yung itim, irerekta nyo dito. Kailangan magkakaroon ito ng accessories. Okay? Kailangan yung itim na yan, magkakaroon siya ng 12 volt supply. Hindi siya pwedeng walang supply. So pwede siyang ikabit sa accessory wire or pwede nyo rin pagsamahin dito sa mismong kulay red. Yung red na yan, yan yung papunta mga bro ng battery. Tapos papunta yan ng susian. So ang shinortcut na natin, ang ginawa ko, yung itim, pinagsama ko na dito sa kulay pula. Okay, so ang kaibahan naman nito, kahit naka-off yung susian nyo, mayroong supply yung kulay itim. Pero pwede nyo siyang ikabit sa accessory wire na pagka sinusian nyo, dun lang magkakaroon ng supply yung kulay itim. Yan. So ito, tirnayin na natin mga bro kung kaya niyang pundihin yung ilaw. So hindi niya kayang pundihin yung ilaw. Ibig sabihin, goods pa yung stator, goods pa yung rectifier. So walang problema. Ang mali lang, nung unang gumawa nito, yung itim, ikinabit dito. Ito naman kasi mga bro, yung red na may stripe na kulay white, yan yung papunta ng supply ng ilaw dapat. Yan. So siguro, kasi lima ang wire dito, lima rin ang wire dito, iniisip niya siguro yung isang wire dito na itim, ilalagay niya dito. So mali yan. So ang gagawin natin dito, ito ilalagay natin sa accessories. Okay, ilalagay natin ito sa kulay black. Sa kulay itim din. Kulay itim na wire din, pero hindi dito. So maghahanap tayong ibang kulay itim kasi ayan o, kagaya nito mga bro, mayroon pang kulay itim dito. Ayan o. Diba, mayroon pang kulay itim dyan, dyan natin ikakabit yan. So ganun lagi ano mga bro, lagi kong sinasabi sa inyo, kasi kahit bago yung, ito nga, bagong rectifier ito, bago rin ang stator, pero namumutok siya ng ilaw. Buti na lang kung ang mabibili nyong rectifier ay yung may kulay puti. Kasi madaming klase ito mga bro, yung Lihua may itim, pero yung TTGR mayroong kulay puti. Kung yung kulay puti ang nabili nyo, hindi sana sasabog ito. Yung may kulay puti na may stripe na kulay black, ikakabit nyo dito yun sa black, ay sa red na may stripe na kulay white. So magmamat silang dalawa. Ano? <laughs> Pero malain. <laughs>